So ayan guys, ang oras natin ay alas kwatro ng hapon. So galing tayo ng trabaho guys. Pagdating galing ng trabaho, so diretso tayo laot. So kahit makahuli man lang tayo kahit pangulam. So yun, abang-abangan nyo. Pagpalain nawa sa tayo ng uh, pong may paka, pong may kapalat ng mga Panginoon. So yun guys, uh, shoutout sa lahat ng viewers, subscribers, lahat ng mga sumusuporta dyan. Sa team, uh, kay Kalingap Coco Marte, uh, shoutout kay Ma'am Joso Galde, kay Soriam Clemente, at sa uh, Team Genesis Palawan. Saka sa lahat ng mga vloggers dito sa Puerto Princesa. Yan, shoutout sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa, yan. So sana ipagpalain tayo nawa ng Panginoon na makahuli tayo. Yun, abangan nyo guys.
Two thousand years later.
Alright guys, uh, kanina pa tayo takbo ng takbo. So parang kinainan tayo. Kahit pangulam lang. Parang kinainan tayo kay mga kaibigan. Mga four thirty na. Kalating oras na tayo tumatakbo. Ngayon lang tayo kinainan. Tara, di makabitaw mga kaibigan. Woo! Walang kawan. Lubog yata ang kawan ngayon. So, trolling trolling lang tayo. Bigla may kumain. Patayin na lang natin yung makina mga kaibigan. So, ang kinain yung ano, bagong gawa natin na sky blue, white. Sana hindi makapigtas. So, wala tayong nakikitang ibon. Saka lubog yung kawan yata mga kaibigan. Ah, trolling trolling lang tayo. So, habang nag-trolling tayo, may kumain. Sana hindi makabigtas. Aray, aray. Sana makuha natin. Sana makuha natin mga kaibigan. Nang mayroon tayong pangulam. So, mag alas singko na. Salamat naman at binigyan tayo kahit pangulam lang. Ano kaya ito? Tulingan o kulyasan? Ah, kulyasan. Ah.
Okay. Huwag kang makabitaw. Huwag kang makabitaw. Ah. Okay. Kuha na. <laughs> Kuha na mga kaibigan, kuha na. Salamat. Sabitan siya. Ibang klaseng sabit. Ah. Okay. Ayos. Kuha natin, nakuha. Kulyasan. Ah. Sumilo sa ano niya, oh. Sa kanyang as, ah, ano, asang. So yan. Sky blue ang kinain mga kaibigan. Grabe yung palag niya. Kirig. Ha! Kulyasan. Kung tatawagin to sa amin mga kaibigan ay ano, skipjack tuna. Skipjack tuna sa ano, tunay niyang pangalan, pero tawag sa, ang tawag to sa amin kulyasan. Kaya tawag siyang kulyasan dahil yung kanyang ano, yan oh, yan yung kanyang guhit na yan. Pati mabilis ito. Wala tayo nakikitang kawan. Uh, thank you Lord at binigyan tayo ng blessing at binigyan tayo pang ulam. Ito ang yung kinain niya oh, sky blue. Oh. Ayan, ang kinain. Ayos, thank you Lord. Meron na naman tayong ano, ah, pang, may pangulam tayo mga kaibigan. So isang oras kalahati na tayong tumatakbo. Dito tayo sa laot at salamat ay binigyan din tayo ng pangulam. So yun, arangkada at habol na naman tayo. Sana meron tayong madali na naman na isa. Yan na yung araw mga kaibigan, oh. Mapalubog na, maano na siya. Mababa na. Ayos at binigyan tayo. Ang hinahanap ko mga kaibigan yung ano, yellow pin. So wala talaga akong makitang ano, kawan ng yellow pin. So biglang may kumain. Yun. Thank you at binigyan tayo ng blessing ni Lord. Salamat. Salamat po. At meron tayong uh, pangulam mamaya. Saka mayroon tayong babaunin bukas sa ating trabaho.
So ayan ang pain natin. No? Bagong gawa lang natin ito kagabi mga kaibigan. Ayan o. So yun, nakapadawi tayo. Medyo ayos-ayusin natin yung ating ano, hook para pag sumabit sa isda, sureball. So yan oh, ang ganda yan. So sariling gawa ko yan mga kaibigan. Nagbili lang ako ng ito yung ulo-ulo niya sa ano, sa bayan. May mga nabibili yan sa mga fishing supply. Or sa Lazada, meron din yan na order.
Two thousand years later.
Okay, nakapakain pa tayo guys. Anong isda kaya ito? Awa ng Diyos, nakadagdag tayo. Sana hindi makabitaw. Woo! Lanuan. Lanuan guys, lanuan. Oh. Pangkilaw, kilaw na naman tayo mamaya. Lanuan ang huli natin. So ang kinain niya yung balahibo ng manok. Yan oh. Alright, area tayo, area. Nakapahabol pa tayo guys ng pangulam. Nadagdag pa. Oh, may kawan pala oh. May kawan pala dito guys. Yun oh. Alright mga kaibigan, uh, palubog na ang araw, uwi na tayo. Ayan oh. So, dyan tayo uwi.
So nakahuli na rin tayo, dalawang piraso. Mayroon na rin tayo pang ulam. Grabeng kalma ngayon, malantap. Pero yung gulong malalaki, yung alon. So dito ko nga pala nilalagay yung kami yung cellphone natin guys pag nagba-vlog tayo. Yan. So sariling gawa, na, gawa natin to, P V C. D I Y na P V C. Yan o. So diyan pala natin nilalagay yung ating uh, camera. So yun, itatago muna natin yung ating cellphone dahil malalaki ang gulong, oh. Malalaki ang gulong sa tabi, nagabasag. So man manigurado na tayo, tabi na natin yung cellphone natin, ha. Ilalagay natin dito sa lalagyan.
Two thousand years later.
So yan mga kaibigan ang huli natin. So uulamin natin to. Sigang natin yung ulo. Bago yung ito naman kilawin natin. Bago yung iba paksiwin natin para may baon tayo bukas. So yan ang huli natin, dalawang piraso. Natin to. Uh, lagyan natin ng sili. Ito. Ganda ng laman niya, oh. Sarap nito. Tapos meron tayong sinigang. Sinigang natin.
Suka. Kutsara. Yung kutsara. Lagyan natin ng sibuyas. Luya. Kinilaw. Maraming luya, mas masarap. Paminta. Ayos. Hmm. Ito na.
Kulo na. Uy, uy, apan na pala. Apaw na siya, guys.
So yan ang huli natin guys, ay atin ang niluto. Sinigang. Ang halo nito ay yung bago na kinuha natin. Alam nyo nito yung bago na ito guys. Bago luma. Puno yan siya ng kahoy. Talbos ng puno ng kahoy. Tapos ito yung kinilaw natin, no, may mga sili pa. Pisain mo natin para masarap. Masarap so pag may sili, diba?
Wow. Mm-mm.
Yan, so kami lang ngayon dito.
So yummy, yummy.
Apat kami dahil yung aming ate ay nagpaano yun ga?
Pamiligan.
Pamedikal kasi mag-immersion na sila sa ano. Meron na silang immersion sa school. Hmm. Ha? Yeah.
So
Hmm, subo mo. Sarap.
Mm. Sarap.
<laughs> Hindi siya naanghangan.
Mm.
Tapos ito yung ating uh, pinaksiw. Yan, para bukas. Pinaksiw natin. Yan. Okay, sandukan na natin siya. Yung ating yan, ito, laman.
Ano sana yung paksiw pang? Hindi na balatan.
Laman. Pwede ah, mamaya.
Hindi balatan na ganan niyo.
Lagyan natin ng
Di ba?
talbos ng bago. Tapos, lagyan natin ng sabaw. Napakasarap ng sabaw niyan. Yan. Kailangan marami. Ito yung sa dalawa. Dalawang chikiting.
Chikiting, chikiting.
<coughs> Nangapapak ng kinilaw.
Kulang pa sa sili?
Ayan lang. Ayan na. Kulang ba sili?
Kulang pa sa ano?
Lagyan natin ng kanin. Ayan, kanin.
Hmm. Ganito kami sa probinsya mga kaibigan.
Diet.
Ganito ang kain namin. Dahil hindi kami pwede sa lamisa kumain.
Sino diet? Ako diet.
Ang sabaw.
Hindi kami si, di sa lamisa kumain. Dahil sinasamahan namin magkain ng aming pasyente.
Ng sabaw na mainit. Hmm.
Ayan o. Ha! Oh, ito pa siya ba?
Wala ito.
Ay.
Ah, walang laman. <laughs> Ay, siya mo kasi. Oh, yan, may laman na. Nanda lang. Mainit. Ayun, sarap. No?
Ang sarap.
Uy, sarap.
Mm.
Hmm.
Sarap.
Yan ang ating pinaghirapan kanina.
Mainit na init. Mainit, init.
Hmm.
Ano lagyan mo ng pangasim pa?
Wala. Hindi ko nalagyan. Pwede na yan, huwag nalagyan para walang ano.
Wala.
Okay na rin?
Hmm.
Ano sa iso? Buntot o ano?
Yan. Kain na tayo mga kaibigan.
Ay, buntot.
Yan, kain muna kami. Hmm, takam-takam muna kayo dyan.
Kain.
Tapos meron pa kaming kinilaw. Yan oh, kinilaw. Napakasarap na kinilaw.
Kain tayo guys.
Mm.
Kain tayo.
Mm, mm, mm.
Mag-igop na kayo ng sabaw bago magkinilaw.
Sarap. Masarap.
Mm.
Mm. Mm. Good.
Mm. Sarap.
Kain na kayo. Habang naghahawak ko ng kamera.
Mm-hmm.
Yan. Mm. Kain.
Sarap.
Mm.
Tulingan ko pang ano pa?
No?
Yung sinigang?
Hindi.
Oh? Ito na pa kasi. Ay, hello.
Ano yan? Skipjack tuna.
Huh?
Skipjack tuna.
Hmm. Yan na yan. Yeah.
Mas masarap siya sa tulingan.
Yes.
Bilog yan siya na maikli. Mm.
Sarap yan eh. Wala kasing hinog na sili.
Mm.
Puro color green.
Pero maanghang siya.
Mm.
Wala rin anghang.
Sakto ang hanggang konti.
Gusto mo kinilaw ga?
Mm.
Ha?
Mm.
Kulya, ano man to? Hindi man to tulingan.
Mm.
Yung ano to, yung lanuan. Oh.
Ay, muna akong sabaw.
Ah.
Mm.
Ay, ah.
Mm.
Mmm, sarap.
Ta. Ayos.
Mm.
Ayos din.
Hmm.
Sarap di ba ma?
Sarap.
Kaya ko lang ng sili.
Mm.
Pampagana. Kain.
Ba naman kain.
At saka pampalasa.
Hmm.
Ito ang paborito ko guys. Ito. Lagang. Mm.
Ang sarap.
Ang sarap, sarap.
Masarap.
Ang sarap.
Mm, sarap.
Perfect.
Mm.
Mm. Ano po siya?
Wala yung ate namin eh. Mabayan.
Saka mo. Yung bandang sa ulo yan.
Ulo?
Ah, yung banda pa?
Mm.
Ano banda yan, oh? Yung kay mama.
Ulo.
Banda.
Laman yan, laman.
Gitna.
Mm.
Mm.
Shoutout nga pala kay Suryam.
Mm.
Happy birthday pala. Belated. Belated ba? Di ba? Belated ga.
Mm, belated happy birthday.
Happy birthday.
Belated happy birthday sa Yam.
Dito na lang handa mo, sir. <laughs> Kapatid.
Mm.
Hmm, sarap.
Ano po? Isa pa yata yun. Ay, kinilaw niyo.
Harap lang naman.
Oo.
Gusto mo?
Ika?
Laman.
Kuha lang. Mm.
Hmm.
Kami sili.
Eh, ah, sili nga.
Hmm. Hmm, sarap.
Hmm? Hmm?
Ito na yung ano, bago ng bago. Hmm.
Mm.
Sarap yung siya halo sinigang eh.
Bago.
Matamis-tamis.
Tapos amoy karne.
Yung sinigang namin guys, hindi namin nalagyan ng pangasim. Wala kaming nabiling kalamansi o ano.
Ulo sana.
Hmm?
Wala yung ulo?
Yang?
Ulo ba?
Ulo? Ito mo ulo?
Mm.
Hmm.
Mm. Ano ulit?
Gusto niya raw ulo. Sarap kasi yung ulo, ano yung mga laman-laman niya sa ano. Sa gilid, di ba?
Mm. Mm.
Ito yung mga ganito-ganito niya. Oh. Yan.
Sili oh.
Sarap. Hmm.
Mga sibuyas.
Tinik dito.
Mm.
Sarap ng kain.
Mm. Mainit lang ah.
Hmm, kinilaw.
Ah, may sili.
Wala.
May sili sa loob.
Hmm, sarap yan kahit may sili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayun, kain muna kami. Nangalay na ako maghawak ng cellphone. <laughs> Kakain ako nakaganyan, no? Hmm.
<laughs>
Ya. Hmm. So, yan ang ulam natin.
Wala kang stand.
Sinigang, kinilaw. Ayan.
Ay, perfect na perfect.
Ayan, babus. Ayan, shoutout na lang sa lahat, babus. Shoutout kay Ma'am Diyos. Saka kay Kalingap Puko. Ayan, shoutout. Sa lahat-lahat na. Hindi ko na naman sa isa. Ayan. Kayo, baka may shoutout kayo.
Shout out po si Mama Erna.
Yan. Kabilang buhay na.
Ay, pala pa pala yan. Mama May pala.
Naalala mo si Mama Erna.
Yeah.
Okay, yan. And abangan nyo naman next episode kung ano naman natin ang gagawin at fishing na naman tomorrow. Yan. Shout out and bye-bye.
Bye-bye.